Medyo hindi magandang umaga mga kuys. Kuyang Enforcer, ang public servant at kuya sa kalsada. Nandito tayo ngayon sa Ortigas Avenue, Barangay Ugong. Exact location natin, nasa westbound side tayo. Pag diniretso tong likuran ko na to, ayan, yung dinadaanan ng bus na yan. Heading towards ng EDSA yan. At kung mapapansin nyo, meron tayong dalawang nakahiga na na victim involved sa vehicular accident yan. Bali yung back rider natin tsaka yung mismong driver ng motor, nagsustain pareho ng multiple abrasion. Yung mismong rider, may signs ng deformity yung hinlilate niya, so possible fracture. Ang medyo nakaka-worry lang, yung back rider, nakita ko mismo tumama yung ulo eh. Complaining ano siya ngayon, complaining neck pain. So tumawag tayo ng ambulance, SOP naman yon. At hinihintay na lang natin, approaching na rito sa area. Bali, involved sa ano to, sa vehicular accident, parehong motor, allegedly, tinamaan sila sa bandang likuran. So, rear end collision na nag-cause ng pagkaka-slide nila. Ayan po, hindi ko na lang ipapakita yung pagkakakilanlan. Parehong babae ito. At ayun nga, in pain pareho. Nakontak na rin natin yung parehong relatives, papunta na rin dito sa area. Hinihintay na lang natin yung ambulansya. Ano ba yung procedure na nangyayari sa loob ng traffic division? Kapanayamin natin yung police investigator na hahawak doon sa kaso. Tara, samahan niyo ako. Good morning, Sir Edwin. May handle po kasi akong vehicular accident. Sa ngayon, sir, may injury involved po, nasa ospital. Ngayon po, para rin sa kaalaman ng mga makakapanood nung procedure na ginawa ko papunta rito sa inyo, ano po ba ang dapat gawin? Anong proseso ang ginagawa pagka nandito na sila sa loob ng traffic division, sir?
Isang magandang magandang umaga po sa lahat. Ano po? Ang process po ng pag-iimbestiga kung meron pong involved na physical injuries ay napaka-vital po ng part na ginagampanan ng isang traffic enforcer. Unang-una po ang tawag sa kanila dyan sa lugar ng aksidente is first respondent. So sila po ang magagather ng lahat ng information at saka ng mga detalye na maaaring makuha doon sa lugar ng aksidente. After po nilang matapos yung sketch sa scene of the accident, SOP po na yung may injury ay ipadala nila sa nearest hospital. Pagka po nadala na yung sa nearest hospital, ay aalamin po nila kung ano po ang state ng tao, kung ano po ang naging injuries, kung serious injuries, kung minor injuries. Then after po nun, ita-turn over po nila sa amin yung other parties involved. Yung pong parties na walang injury. Pero hindi naman po kung itinurn over po sa amin, ay may kasalanan na po agad. Parte po ng pag-iimbestiga ng traffic is yung i-evaluate kung ano po ang naging cause ng aksidente. After po namin makuna ng salaysayan, malaman po namin kung sino po ang may pagkukulang. Pag-aaralan po namin kung dapat bang makarating sa korte o makarating sa piskalya.
Sir, may tanong po para sa kaalaman na rin ng mga followers natin at saka mga makapapanood nito. May legal po bang basehan o legal din po ba? Halimbawa, kung both parties gusto nilang magkasundo rito at ayaw na nilang magkasuhan.
Ang isang traffic investigator ay may karapatan na after imbestigahan ay pag-usapin yung magkabilang parties. Pero wala kaming intervention sa kanilang pagko-compromise agreement. Pinapayagan namin yon pero hindi kami part ng compromise agreement. Sila yung kung ano man yung napagkasunduan nila. After nila magkaroon ng compromise agreement, ikukonsulta nila sa amin kung legal ba yung kanilang naging compromise at idodokumento lang namin yon. Pero yung part na kami mag-intervene sa isang compromise agreement, eh hindi po kasali ang pulis doon. Ang trabaho po ng isang police investigator ay mag-imbestiga, mag-evaluate, at magsampa po ng kaso.
Sir, yung tinatawag naman po na presumption of negligence, madidetermine po ba dito yun o sa korte po ba yun?
Ang nagdidetermine ng negligence ay investigador. Pero ang nagsasabi ng probable cause o sapat na dahilan para ma-indict yung tao ay korte pa rin po. Nire-recommenda lang po namin na kung ano po ang naging pagkukulang o ano yung cause of all cause itong aksidente nito.
Copy, sir. Kung halimbawa naman po, sir, yung isang party, eh parang hindi siya satisfied doon sa naging dinedemand nila, tapos hindi maibigay, eh may injury ako, sir, nag-sustain ako ng injury, lalo na dinala ako sa ospital. May karapatan po ba akong idemanda yung para sa akin, eh may negligence, para sa kanya may negligence doon sa part ng aksidente? Pwede ba, may karapatan po ba siya na idemanda itong tao na to?
Meron po. Meron po. Sa batas po natin kasi, meron tayong ruling 2711 ng Civil Code na nagsasabi na whoever by act or omission, there being fault or negligence is obliged to pay the damages done. Kung ikaw hindi ka satisfied na hindi na panagutan yung dapat na panagutan sa iyo, o yung civil na pananagutan, o yung nawalang kita dahil doon sa aksidente, eh tinatadhana sa ating civil code na kailangan mong panagutan kung ano man yung nagawa mong daños perwisyo sa kapwa mo.
Maraming salamat po. Malinaw na malinaw yan. Si Police Staff Sergeant Edwin Cruz, ang isa sa tinuturing ng veterano at legend ng Traffic Division dito sa May C. Raymundo. Sir Edwin, may karagdagang tanong po ako. Meron kasi kami mga ina-assist na nai-involve sa isang road crash incident. May nagtatanong sa amin, hindi naman namin direktang masagot. Mas maganda kasi credible yung information na ibibigay galing sa isang police investigator. Ang tanong, karaniwang tanong nila sa amin at madalas na rin, sinasabi nila, "Sir, pag nakabangga po ba ako, ako yung nasa likuran ng sasakyan, nabangga ko yung harapang sasakyan, eh yung nasa likuran, ang may kasalanan na kagad, ang may negligence, presumption of negligence?"
Sa batas kasi natin, meron tayong tinatawag na doctrine of last fair chance na ginagamit natin na habang nag-iimbestiga. Ano ba yung sinasabi sa doctrine of last fair chance? Na kung sino man daw yung may huling pagkakataon na maiwasan yung aksidente, pero hindi mo nagawa, eh liable ka. Kasi nga naman, ikaw yung may tsansa para maiwasan yung nasa unahan.
Pero karamihan ng iniimbestigahan namin o naimbestigahan namin ay kailangan mo munang i-determine doon sa dalawang party kung bakit niya nabangga.
Sir, madagdag ko na rin. Paano sir, halimbawa ako yung nasa likuran? Ngayon, umatras yung nasa harapan ko at ako mismo bilang driver, na-witness ko yun. Na inatrasan niya talaga ako. Sino yung possible na may negligence dun sa dalawa ko?
Iimbestigahan mo yan. Kung yung bang nasa likod na naatrasan ay may proper distance doon sa sasakyan na nauuna sa kanya. Meron tayong tinatawag na one vehicle apart na kailangan ang agwat mo sa susunod na sasakyan sa isa harapan ay isang sasakyan ng layo. Karamihan ng aksidente na naatrasan, eh, liable silang pareho. Ang liable yung nakaatras dahil nga yung kanyang lack of driving skills. Liable din naman yung nasa likuran kasi nga yung proper distance eh hindi niya in-apply.
Maraming salamat, Sir Kuis. Sir Kuis, maidagdag ko lang bilang panapos, no? Ano po bang maipapayo nyo dun sa mga motorista natin na lalabas ng bahay at magmamaneho ng kanilang mga sasakyan?
Always bear in your mind yung principle ng defensive driving. Kasi pagka defensive driver ka, eh napakaliit ng chance na maaksidente ka. Ano ba ang ibig sabihin ng defensive driving? Always follow the rules and regulation ng traffic rules. Yun lang naman po. Lagi nga alerto at safety first ang iniisip natin habang nagmamaneho po tayo.
Yun, nakakuha tayo kay Sir Kuis ng mga additional safety reminder. Pag magmamaneho tayo, meron tayong gabay at mapapakinggan nyo dun sa mga followers ko ha. Si Police Staff Sergeant Edwin Cruz ang nag-iisang legend na na may tuturing dito sa may traffic division. Salamat, Sir Kuis.
Okay.
Update lang mga kuys, ayun nga, dumating na yung dalawang patient natin galing ng ospital at nag-undergo sila ng iba't ibang medical procedure katulad ng x-ray at yung initial findings, wala namang nasustain na serious injury maliban lang dun sa isang motorcycle rider natin na nagkaroon ng slight dislocation dun sa pinky finger niya. Ngayon, gumagawa na lang sila ng mga salaysay, tapos papasok na sila dun sa loob para mag-conduct ng investigation yung police investigator natin at nireceive na rin. Ang police investigator natin na hawak ng kaso ay si Police Staff Sergeant Edwin Cruz. Mga kuys, suportahan din natin si Kuya Bok TV, si Police Staff Sergeant Acuña. Police investigator din yan dito sa Traffic Division.
Hindi siya taga-Pasig.
Sir Acuña, yan, si Kuya Bok TV.
Kuya Bok TV.
Yo. Ayan, at abangan nyo lang yung mga video ko at ni Kuya Bok TV. Search nyo lang siya, follow nyo na rin mga kuys. At maraming salamat sa palaging pag-antabay sa mga video ko. Magandang umaga at lagi tayong mag-iingat.